Gulay. So ang gulay ko ngayon, guys, ay dahon sa kamote at saka dahon sa balanghoy. So alam nyo naman, pag sinabing dahon sa balanghoy ay napakasarap talaga yan. So ngayon, ang gagawin ko lang dyan sa aking mga gulay, dalawang klase lang naman, dahon sa kamote, tsaka dahon sa balanghoy. Gigisahin ko lang siya na may sardines, guys. So panoorin nyo na lang kung paano. So nagisa nga pala ako ng bawang at ilagay ko na ang onion. Ayan. So imikos-mikos na natin yan. As usual pa rin, guys, katulad ng mga nakikita nyo sa aking mga content sa tuwing nagluluto ako ay mikos-mikos talaga yan. Pagkatapos ng mikos-mikos ay ilagay na natin ang, ayan, bell pepper na kulay pula. Pwede rin yan kulay green, pero red ang pinili ko para masarap siya ba, para siyang sili. So ngayon ilagay ko na ang aking kamatis. Dalawang piraso ang kamatis ko dyan, guys, kasi nga ang kamatis ay pangpakutis. Ayan. Para naman kahit papano ang ating kutis ay kuminis naman. So ganun yon. Pagkatapos nito, guys, ay ilagay na natin ang aking siling pamaksyo. Ayan ang aking siling pamaksyo. Ayan, pak. Ganun. O, diba? Pagkatapos niyang ilagay natin ang sardines. Youngstown yan, guys, ha. Alam natin ang Youngstown ay yan ang pinakamasarap. Ayan, kasama lang yan sa 552 na. So, imikos-mikos na natin yan, ganyan. At lagyan natin siya ng kaunting asukal. Kailangan, guys, may asukal ang ating mga ginigisa na ulam. Maglagay tayo ng paminta. Pamintang durog yan. Ayan, iganyan-ganyan lang natin kasi baka madurog ang ating isda. So, maglagay tayo ng kaunting tubig. Ayan, kaunti lang. Tikman ko lang yan later. So, ayan, takpan ko muna yan, guys. Buksan na natin, guys, ang ating, ayan, so ilagay na natin. So, bago sa lahat, guys, kaya nakita niyo kung bakit ganito ang kanyang pagmumukha, ang kanyang itsura. Pinigaan ko to sa asin para matanggal ang kanyang pait ba. Di ba? Mapait siya, yung dahon sa bulanghoy. Pinigaan ko siya ng asin. Bago ko siya pinigaan ay hinugasan ko siya ng mabuti. Kailangan hugasan mabuti yan. Tapos, nilagyan ko siya ng asin para matanggal ang mapait ba, pait ba, ganon, pait. So, ganyan gana ana. O, para maana na siya, para mahalo ba. Ana. Nga bitsin, mga inday. Para pod lami pod. Gamay ra gud oy kay basig makuan ba yata ang bitsin. Kay nga kay dali ra man ni, kadiyot ra man ni maluto. Ana ana ra ba, ana ana. Diba? O, akong taning tunuan ning gulayan niya, wala may lubi. Ingon na lang ko nga una-una. Lami ba? Makalimtan jud imong uyab ani, day. Nya karon kay butangan na tong gamay nga suka, gamay lang gud kanang gamay lang ba kaayo. Ana lang ba ana. Gamay lang para sa mga bata. So okay na siguro ano eh. Ayan. So ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching, everyone. God bless us all.